Pas de soleil, pas de soleil.
Linggo-linggo tayong magkasama para sa aking usual Sunday live na KomenTunying. Pero ang araw na ito ay extra special dahil may biglaan tayong guest. Walang iba kundi ang aking napakabait na panganay na si Zoey Taberna.
Ah, woo! Halika nga dito, anak, ayan.
Hello po.
Yan, si Zoey Taberna, oo. Kumusta ka naman?
Okey lang po, mabuti naman po.
Oh, mabuti naman. Eh, actually nagulat ako kanina dahil, ah, ang dami mo ng post ngayon sa social media na hindi ka naka nakakuwan, eh, naka-bonnet. Ano yung, ah, caption mo sa post mo, anak?
Sabi nila kapag yung babae, um, maganda pa rin kahit kalbo, tunay na maganda talaga.
'Yon, gano'n sana, walang kayabang-yabang, ah.
<chuckles>
Eh, talaga namang maganda 'tong anak ko na 'to, tama naman. Do'n po sa mga nagtatanong kung, ah, bakit, ah, ah, nag, ah, pa-shave ng hindi ka ba kuwan, hindi ka ba nahihiya na nag-shave uli yung ulo mo?
'Di okey na po. Nung una po, ah, sobrang ayoko po talaga nung unang beses pong nangyari, eh, wala naman na po akong magagawa, eh, kung yun po yung effect po sa'kin nung gamot, bakit ko naman po ikahihiya po yung sakit ko, eh, dapat ko nga po ipakita na may nilalabanan po ako and kaya ko po.
Mm. Actually anak, ah, naalala mo nung first, ah, first time na, ah, kinalbo ka, gagamitin ko na yung term na yun, that was, ah, December December two thousand nineteen 'no?
twenty nineteen. Opo.
So parang more than two years ago.
Yes po.
Mm, more than two years ago nung tapos yung, ah, pagpapakalbo mo nun, hindi natin inilabas dahil hinihintay kita, siyempre ayoko namang pangunahan ka.
Opo, yung ano po, like the whole year po na may sakit po ako nun from December twenty nineteen hanggang December twenty twenty po, like um, palagi lang po akong nakabonet pero hindi po talaga namin sinabi kung ano po yung sakit ko, kung ano po yung nangyayari po sa'min.
Mm. Mm, mm.
Kasi po nung mga panahon po na yun takip na takip po talaga ako, nagwi-wig po ako, palagi po akong nakabonet, ayoko po talagang pinapakita kasi sobrang na-insecure po ako sa sarili ko po nun, especially kasi nga po, um, nagi um, turning into a teenager na po ako nun.
Mm.
Pero nung second time po naisip ko na po na 'wag na po, okey lang, okey na po yun.
Nagpakalbo muli si Zoey dahil haharap siya sa isang panibagong laban. Pero ngayon, napalitan na ang dating takot at hiya ng tapang at confidence para magsilbing inspirasyon sa iba na dumaranas din ng parehong karamdaman.
Yung tapang na pinapakita mo, tapos yung, ah, yung, ah, lakas ng loob.
Alam mo ba anak na yung mga katangian na yon inspire a lot of people. Kasama na ako doon, nai-inspire ako sa ginagawa mo. Hirap kaya nun, ang hirap nung, ang dami kasi, lalo tama yung sinabi mo eh, yung nagdadalaga ka na, teenager ka na, siyempre yung, yung physical appearance mo, baka iniisip mo. Pero more than that, ay, uh, ang gusto natin, ikaw ay yung well-being mo, no? Yung mas magaling, mas magaling ka na. Alam mo anak, ang daming uh, humahanga sa'yo. Nung nag-post ako kaninang tanghali ng uh, picture natin ng pamilya, aba, eh, ang daming nagme-message sa atin, yung mga well-wishes sa'yo, o baka meron kang gusto. Una, anong reaction mo dun sa, nung nabasa mo rin yung mga messages nila?
Sobrang grateful lang po ako kasi po hindi ko naman po inakala na ganun po kadaming tao yung may care po sa akin. Like, I don't, I, I didn't expect that that much people would care for me.
Mm.
And I'm very thankful for, for all of, all of the greetings and all of the well wishes of everyone.
Eto na, tatapatin na namin kayo mga ka-tune in.
Ito, may bago kaming reveal. Eh, total, pinost na po ni Achi Zoey. Uh, nagpaalam naman na ako sa uh, ambassador, uh, sa embassy, yung gobyerno ng uh, bansang ito. So kami po uh, ni Zoey at ni Mami Sel at saka po ni Helga ay narito po sa Ayan, nandito po kami sa Singapore.
Singapore.
Ayan. Pero the reason why we are here, eh, para po sa aming anak na si Zoey. And of course, ang pinaka-importante sa lahat, anak, na ginagawa natin, ang pinaka-importante na, na ginagawa natin sa araw-araw, uh, sa bawat uh, oras, bawat sandali ay ang ang pananalangin.
Pananalangin.
Ayan, napaka-importante ng pananalangin, di ba?
Opo.
Oo, nananalangin tayo sa Panginoon Diyos sapagkat uh, siya yung may-ari sa buhay natin at siya din ang magpapagaling sa atin, gagamitin niya yung mga instrumento. Ano?
Sa mga sumusuporta, nananalangin at nagpapadala ng mga encouraging messages para sa aking anak na si Zoey, maraming maraming salamat po. Sana pagpalain po kayo ng Panginoon Diyos.